Hello mga ka-wonder ko! Tara, samahan niyo po kami ngayon sa aming taniman ng munggo. At hayan, nakikita niyo mga ka-wonder, sa aking unahan, ang aking ka-wonder partner in life, si Vic Signo. O ha?
Yan yung mga nyug eh. Wala. Dahil natin yung mga puno ng nyug.
Ug may lilim.
Ayan mga ka-wonder ko, napansin niyo po sa tapat ng puno ng niyog ay hindi po maganda ang sibol ng munggo kasi po may lilim siya.
Ayun mga ka-wonder, tayo sa
Kaya bandang gitna lang po ang maayos yung sibol ng munggo. Ayan, nakita niyo po.
balatungan o sa mungguhan.
So alam niyo ba mga ka-wonder, bago po yan natamnan ng munggo o balatong, yan po ay inararo muna at hinaluan ng chicken manure.
So mga ka-wonder, nandito po tayo sa dating maisan. Ngayon po ay mungguhan na po siya. Balatungan. As you see. At nangunguha po kami ng buko. Ayun. Dalhin ko siya doon kasi kakayurin ko. At ayun si Ka-Wonder Partner in Life. Ayan ang munggo. Ang munggo. Ang munggo. Ang buko. Ang munggo po. Ayan.
Ito ay munggo or balatong sa Tagalog. Sa English naman ay mung beans or legumes kung tawagin sa English. Ayan. So, sarap nitong gulayin. Pero wag po yan ma-harvest mga ka-wonder. Siyempre, ibi, ano yan, kailangan medyo tuyo na, kulay itim na yung kanyang bunga pag may bunga na, na pwede nang harvestin at patutuyuin. At bago pa tanggalin sa mga balat ng legumes or munggo. At pwede nang gulayin.
Ito po mga ka-wonder yung dating pinagtaniman ng mais at sitaw. Ayan, kita nyo may tulos pa sa bandang gitna. Hindi pa tinatanggal ang mga sitaw dyan. Kasi namumunga pa. Sayang naman. Siya mga ka-wonder, thank you sa pag-watch.